Kaya pa ako na lang.
Ayoko na. Ito, ubusin mo yan.
Oh, hindi ko mo.
Huwag ka na nga magdagdag. Ito pa nga, oh.
Ubusin mo yan.
Ayaw ko na.
Mm.
Ayun na nga, ito na naman tayo. Kakain na naman tayo ng hapunan. Andito kami sa labas kasi dalawa lang kami for today's video. At ayun nga, ulam natin, ayan ang mga makukulit. Ulam namin for una,
<laughs> Pinagsabang itlog na yung egglog.
itlog. Tapos, yung ulam ko kanina tanghali na sisig,
Ground pork.
Ground pork na may sisig. Ayun, ay, paano ba? Basta yun na yun, eh, sisig.
Sisig na giniling.
Tapos, puta, ang init. Ito, cup noodles.
Binigay
Ayan. Baba mo kaya yung cup noodles. Tapos yung binigay ni Ome. Ayan, galing kasi siya Mindanao. Ayan.
Fresh from Mindanao.
Fresh from Mindanao. Ayan.
Ano siya? Yung mamahalin na tayo na isda, yung papano.
Ayan. Oh, papanot. Ayan.
<laughs> Papano.
<laughs> Ayan, papanot. Ha? Papanot. Ayan.
Yan.
Tapos yung ating suka. Ayan. Hindi ko na ipapakita.
Marinated na yan sa sili.
Hindi ko na maipapakita. Baka ang tawag dito, mabuhos. At syempre, yung ating ano nga pala, kumain na siya. Hindi pa ako tapos. Ayan. Ating kanin, isang bandehadong kanin. Ayan. Ang bigat. Ayan. Isang bandehadong kanin, di ba?
Kulang lang ka eh kanina.
Sa usual, dating gawi, na wala akong damit, siya meron.
<laughs>
Hindi ko kayang init, kaya ayun. Wala akong damit, pasensya na.
Initan siya ako nilalamig. Magiging maano. <laughs>
Tumatagas pa nga sipon ko eh.
Ito. Ito, kailangan ko maubos ngayon. Yun yung goal natin, maubos yan.
Ay, bakit may nakapasok na ano, halimaw?
Buti naman yung tatlo, yung dalawa, na, yung isa nasa kwarto, yung dalawa nandito. Tulog, ayan. Yan na. Dalawa. Kaya nagtakip na lang ako ng unan.
<laughs> Sarap.
Thank you sa tuyo.
Ngayon ako nakakaya ng ganitong ano, tuyo.
Fresh from Mindanao. Kasi nanay-nanaya namin, umuwi ng Mindanao. So far, nakabalik na siya. At so far, may utang kami sa libo kasi may order kaming malong.
<laughs> Usapan namin sa magbabayad.
Hmm?
Di ba?
Wala kang... Yan usapan yun.
Noon pa lang ah. Sinabi ko, ikaw magbabayad eh.
No utang.
<laughs>
Na, tama, gusto mong bumili ng malong, bili kayo. 1.5. 500 tubo. <laughs>
500 lang.
Hmm? Kaya nga.
Dalawa.
Oo nga pala. Hindi ako siya kumain ng ano, tuyo na pampano. Kaya first time nilang kumain yun eh.
Mm. Ang sarap.
Ako kasi tagal ko nang nakakain yan.
Ang lutong. Huli nila yan.
Hmm.
Manda lang dito sa Metro Manila, ang mahal-mahal niya.
Mahal ng ganyan dito, ganyan tuyo. Kamot mo ito.
Yung nagbawal pa nga yun eh. Naitinda sa mga palengke.
Ano?
Mindanao pala maraming ganyan.
Kaya nandito kami sa sala kasi sobrang init at dalawa lang naman kami nandito ngayon. Wala yung mga bata. Hmm.
Mm. Ah.
<laughs>
Tapos ngayon, kanina, habang wala akong ginagawa, inayos ko yung lamesa. Kasi, <coughs> doon nakita ko ng lamesa sa Pure, putang ina. Nasa, ano, 635 na lang ata para isang 2,000.
Pwede nga.
Hmm. Maliit lang yun, parang breakfast and bed lang din, ganito lang.
Oo.
Malapad lang yun. Sa mapaba.
Yung napansin ko sa Puregold, ang mamahal ng ano, furniture. Pero mura yung mga cabinet nila. Mura yung mga drawer na cabinet na pang wall. Ang mura.
Ano kumain ka nito?
Anghang.
Anghang wala nga anghang.
<laughs> Hindi ko na nga nilagyan ng labuyo na. At sakto din naman na wala ng labuyo kanina.
Wala nga anghang eh.
Ang dami ng sili niya na green. 10 piraso.
Matubig.
Ang dami pang kanin.
Napakina.
May itlog no.
Hindi mo naman binalatan.
Gutom na ako eh. <laughs>
Magkano yung lista, ano? Nasa 5, 4 or 400 din yun. Mahigit.
Alin?
Yung tripod. Yung mga na ano, professional tripod, ganun.
Malalaman mo hindi ano yung sa presyo.
Hindi, legit yung nasa picture eh. Pati yung sa review eh. Binabasa ko yung review, maganda eh. <clears throat> Hindi naman mga content creator yung nag-ano eh.
Yung mga pang ano lang daw nila, pang gagamitin pag nagbabakasyon.
Ang sarap ng kanin.
Kaya hindi pa ako nakaramdam ng gutom kasi nga yung natirang juice kagabi. Yung mga prutas. Tama na. Yan yung inanuhan ko, dalawang basong puno yun eh. Puro prutas.
Mangga yun. Saka dragon fruit.
Kaya nga. Kaya nawala yung gutom ko. Mas kanina bago kami umuwi, na bago mag 9:30, umakyat ako dahil yun, dito, humilabsan ko, dire-dire sa CR. Sakit eh. Buti na lang, wala pa 9:30 yun.
Hindi pa kumain ito.
Hmm? Na ano ko sa itlog eh. Kasi maano oh. Tubig. Magandang pagkaluto niya. Ito ang gusto ko eh. Yung sunog-sunog niya. Ito, ganito lang, habang nagbibideo, kumakain. Busog na ako.
Malasa siya, may kanin pa.
Ayaw ko na. Busog na ako. Nawala nga kasi yung gutom ko dahil doon sa ano, prutas.
Prutas lang na tira, walang sabaw eh.
Meron.
Prutas na lang yun. May sabaw konti.
Ang sarap ng pagkagawa ko. Pangalawang timpla yun.
Mm.
Parang hindi kasi mabubusog. Tubig ng tubig. Kaya pa ako na lang.
Ayaw ko na. Ito, ubusin mo yan.
Oh, hindi ko mo. Ubusin mo.
Huwag ka na nga magdagdag. Ito pa nga, oh.
Ubusin mo yan.
Ayaw ko na.
Mm. Eh, tinik pala to.
Mantika na siya. Ayoko na.
Kunti na lang.
Ayoko na. Mamantika na. Naumay na ako.
Mm. Mm, sayang.
Ah, inubos niya ng itlog. Naumay na ako sa hotdog. Mamantika na siya.
Eh? Kung sasawsaw mo sa suka,
Hmm.
ang lasa no.
Mag-adult ka na, ang suka, ay ang itlog sa suka sa sawsaw.
Eh? Ayan, tapos na. Oh, tinik na tira. Ayan, bye-bye!